Hello mga palangga. Eh, andito ako sa Supeco. Medyo matagal-tagal na rin tayo hindi nakapag-vlog mga palangga, kaya magba-vlog ako. Eh, tawag yan, mamalengke ako mga palangga. Kasi may time ako Tuesday, pag Tuesday kasi wala akong trabaho sa ano kay biyanan ko. Kaya eh, maliit lang to yung Supeco. Medyo mas mura dito kaya gusto gusto to dito ng ano ko, husband ko. Kaya samahan niyo ako mga palangga dahil papasyal, baka may titingnan din ako sa Artea. Lilipat ako pagkatapos ko dito. Eh, may titingnan akong hersey. Kaya samahan niyo ako mga palangga. Tayo ng Avellanas. Pangit naman kasi ng Avellanas nila dito. <laughs> Ano naman yan, oh? Yan yun, oh. Avellanas. Siya ba? Gawin natin apat. Favorito ng ano ko eh. Asawa ko eh. Badlungon. Sa Wait lang to siya mga palangga. Yun o. Huevos. Dito at huevos. ML. Ito mga oferta nila mga palangga, oh, parang sale. Oh, €1 lang. Mga ano, trapo. Mura lang kasi. Meron silang mga ganyan mga palangga, oh. Ano to? Mochila ata ito. Mga laruan. Tigdo €2 lang.
Mga palangga, tingnan nyo. May papakita ko sa inyo. Tingnan nyo. Corned beef. <laughs> Nagulat ako, meron pala sila dito corned beef. Oh my God. Ito, dito. Ito yung peligroso dito, mga palangga. Kasi lahat yan, chocolate. Madre mia. Pero ito lang ang kukuhanin ko yan dito. Itong Nescafe 3 in 1. Yan lang naman iniinom ko. Tapos, pag sa gabi, ito yung magnesio, tsaka itong ano, ecolohiko. Kasi hindi ito mga kape eh. Hindi siya, wala siyang cafe na. Kaya, okay lang na iinom ako ng kape. Ang dami mga palangga, oh, mga chuches, mga candy. Madre mia. Minsan kasi mas gusto ko yung may kinakain. Ito, gusto ko to. <laughs> Nagalit na naman sa akin asawa ko nito. <laughs> Masarap to mga palangga. Ito sa loob. Masarap yan. Ito, isa din na ano marka. Bakit kaya magkaiba? Mas mahal ito. Medyo paputol-putol yung aking video mga palangga kasi may mga tao kasi. Baka masita ako. Yan. Comfort ako. Fiery. Doon tayo sa mga sabon. Fiery. Ah, pan, pan, pan. Kailangan ko ng pan. Hindi ko alam yung kinukuha ng asawa ko. Yan. Dito naman tayo sa milk. Ang sabi ng isa, gusto niya bio. Ito oh. Bio. Pero semi-desnatada. Patulista ko. Bio semi. Saan yun? Wala naman. Intera ito eh. Ayan oh, intera. Buyok. Wala. Kailangan pala akong lumipat ito. Ito ayoko. <laughs> Ito gusto to dito ng asawa ko. Pero ako ayaw ko kasi halo minsan wala dito yung hinahanap ko eh. Kulang-kulang.
Ito, ano to? No, wala dito. Wala na, intera yung nandun. Silipin ko nga maigi. Baka mamaya nalingat lang ako. Ay, ito pala. Ito. Ayan kasi kakakasatsat ni Chata. Dito pala Biosem. Damihan ko na. Taas. Ayan. Dinalawa ko na mga palangga para hindi na pabalik-balik eh. Kasi weekly ang ano. Mermelada tsaka yugures. Hindi ko alam na saan. Ay, hindi ko kasi ito dito kabisado dahil hindi naman ako dito namamalingke. Sa iba akong ano, sa iba akong store na mamalingke. Kaya ito sa mga kaartihan pala ito. Mga napkin, ganyan. Madre mia. Shampoo. Tigwa 1 ano lang kasi mga palangga. Oh, €1. Mura lang. Hombre. Kailangan ko ng Fairy. Fairy. Dito. Tingnan mo, bakit ang mahal nito? 5.20. Tapos ito 3.50. Dito na lang ako. Walang hiya. Ba't ganun? Mas rapido daw yun. Ito, ultra. Bahala naman. Madre mia. Meron din silang sosa, oh. Para limpia. Ayan, bicarbonato. Multiusos. Ito, paglinis ko sa labadura. Bicarbonato. Ito yung yogures, mga palangga. Hinahanap ko yung mermelada, wala man.
Sa mag-ama ko. Abay. Palangga, hindi ko mahanap ang mermelada. <laughs> Hindi ko alam na saan dito. <laughs> Oh, det. Ano ba yan? Ito pala, wala to sa listahan ko, pero bibilhan ko ang aking mother ng tupper kay Madre mia. Namroblema sa iyang tupper. Tigdos lang, oh. Tatlo na. Oh, 199. Tatlo na ito. Bilhan ko nga itong isa. Oh, ito din tatlo. Isa. Ito na lang siguro malalaki. Ayan. Lalabas na lang ako dito. Hindi ko mahanap yung mermelada, mga palangga. Pa-cashier na lang ako eh. Kasi pupunta ako na Artea. Ayan, mga palangga, nakulukar ko na sa kotse. Ang hirap pala mag-vlog ng <laughs> mag-isa ka lang nag-grocery, walang hiya. Kailangan to isuli sa kanyang sitio. Yeah. Karamihan dito, hindi sinusuli sa sitio. Iniiwan lang kung saan yung kotse nila. Pero nakakahiya naman, estranghero na nga tayo. Hindi pa tayo magportar bien. Kaya ayusin natin. <laughs> Mahirap na may masabi sila. Tsaka mga disiplinado pati sila dito, kaya tama din talaga yun. Kung nakapaligid sa'yo, mapapagaya ka. Ano yun? Ayun, nag-ulan-ulan na. Walang hiya naman talaga, oh. Sama talaga ng panahon ngayon. Tingnan mo, dumilim na. Kanina, pag-alis natin ng bahay, wala, may araw pa. Ngayon, wala pa, palangga, oh. See. Tingnan mo, konti lang ating kinumprar. Madre mia, naka 74, 74.90, 75 na rin. Magkano na yung sa pesos? Cinco, mga 4,000? 4,500, kasi 5 na, walang hiya. Bueno, punta tayo Artea, mga palangga. Ayan, nandito na tayo, mga palangga, sa Artea. Diyos mio, Diyos mio, yung ulan. Grabe, gigara ang ulan. Grabe, kaya dito ako sa, ano, sa baba nag-park kasi maulan sa taas. Pero sandali lang din ako dito, mga palangga. May titingnan lang akong Hershey.
Meron na silang Christmas decor, mga palangga. Styling. Ayan, oh. Ito, mga perfume. Dito ako sa Espera. Espera. Mga abrigo na mga ano, mga palangga. Oh. Pila kaya to? Sus. Silabasan na ang mga kumikinang na mga damit. Mga palangga, dito naman ako sa H&M. <laughs> Palipat-lipat na lang tayo. Ang cute nito. May laso. Grabe ka mga colorful na kasi Christmas na eh. Oh, ang cute sa likod. Open. Wala ako nagustuhan, mga palangga. Punta tayo sa Stradivarius. Grabe yung mga ilaw na dito. Nabidad na talaga. Yan. Ito tayo dyan. Mga palangga, mira qué árbol. One. Ang taas. Lipat ako sa Zara.
Mga palangga, andito ako sa Pull and Bear. <laughs> Magsusukat ako. At bumalik sa pagkabata, ayun, ano tawag yan? Nagbinata si Txatta. Tignan ko kung bagay sa akin ganitong ano. I-try ko lang, pero hindi ko bibilhin. Ayan mga palangga, oh, short na maiksi. <laughs> Pagalitan talaga ako nito. I-try ko lang. Ay, palangga. <laughs> Kaiksi, ala. Pagalitan talaga ako nito ng asawa ko. Oh. Ang iksi. Oh my God. Out naman siya. Mahaba kasi. Ayan siya, oh. Oh, naka-tuck out. Diyos mio, parang hindi to sa akin kasi nagagalit talaga yung isa. Sabi niya, winter, bakit nakaganyan ka? <laughs> Ang cute mga palangga. Ano nila sa Christmas? Qué bonito. Yes. Osito. Palangga, dito na ako sa Zara. Zara. A ver, kung ano makikita ko dito. Ito pala yung kabila. <laughs> Oh my goodness. Sa kalaagan ni Txatta ba, nagranitos. <laughs> Paano ako dito uuwi? Tingnan nyo. Huh? Yellow. Oh my God. Huh? Hala, grabe oh. Hala. Eh.
Madre mia. Granitos. Alam mo yung yelo na bubuo na maliliit, mga palangga, parang Julin. Buti nga dito, maliliit lang eh. Kaya wala magawa si Txatta. Maya, maya na ako alis pag natunaw na konti. Kape muna ako. Mga palangga, tumila na yung ulan kaya nakaalis na ako doon sa mall. Malapit na ako sa bahay, mga palangga. <laughs> Walang hiya naman talaga. Ang laaga na si Txatta. Ngayon lang nakauwi. 1:45. Kung kailan pananghalian na. Tumawag na sa akin yung asawa ko. Initin ko daw sa oven yung pagkain namin. <laughs> Sabi ko, nandito pa ako sa Artea. <laughs> Ay, my God. Sige na, mga palangga.